Hi, mga kabangski! Maglimpyo ko og shrimp. Shrimp diay ang ako ang sud-anon. For today's video, manlimpyo ko sa shrimp. Ang tamang paglimpyo sa shrimp. Kuhaan din nato na siya og iyang hugaw. Ato siyang iana. Tapos atong gamitan og toothpick. Toothpick atong gamiton para makuha nato ang iyang hugaw nga naa sa iyang lawas. O naa din na siya murag iyang hugaw o dara o. Pa ano siya, ano, taas siya, taas siya. Mauna ang hugaw daw niya sa shrimp. Syempre, kuhaon nato ang iyang mga simod-simod diha sa iyang baba dapit. Pangaon nato na para dili sagabal inig kaon nato, mga kabangski. So dapat dili kuhaon nato to siya, no, kay inig tan-aw sa ako ang duha ka anak, dili man sa inarte kay kabalo mo naa naman gud sila tuktik. Makita nila sa tuktik nga nato daw ang tamang paglimpyo sa shrimp. So ako gitudloan pud ko nila, "Mama, ani ang tamang paglimpyo sa shrimp, mama. Gamitan nimo siya og toothpick." So as inahan, para mukaon ang atong anak sa atong giluto, ato siyang sundon. Sa nindot man pud, no, nga limpyo ang gikaon sa atong mga anak. So ato ang sundon. So balik-balik lang diay na akong giisa-isa, medyo dugay pod pero bahala na. So perting dugay gyud mahuman. Udto pa kay ko ni mata. <laughs> Udto pa ko ni mata. Tapos udto pod ko nakahuman kay syempre gikuha pa na nimo siya sa ref. Pagkahuman og kuha nimo sa ref, imo siyang humulan o pagkahuman nimo humol, mao na imong buhaton. O hala, birahon daw nato na diha dapit otro nakuha jud diay nako, mga kabangski. Mao diay na siya tama jud paglimpyo diay sa shrimp. Actually, gamay kay siya pero kailangan diay nimo siya kwaon para limpyo gyud. So ato ang kwaon, mga kabangski, kay gisugo man ko sa duha. Kay sila ra man gyapon mokaon ana. Sila ra man gyapon ang mubanat og kaon ana. Kay paborito man na nila. Makuha jud diay nako, mga kabangski. Gamitan nako siya og toothpick. So habang gaano diay ko diha, galimpyo akong anak dito, si bunso nako. Mao man jud na siya ang musabay nako og mata inig bangon nako. Bisag udto nako mo mata, makasabay gyud mi. So niingon din na siya makuha ba daw siya sa video nako. So alam mo saba kay nakuha gyud siya, nag-exercise siya didto sa akong likod. Naa diay ko napalit nga para sa belly na pod. Na, para sa iyang sa among mga belly kay ang mga belly bell bell dapat kuha ning bell bell, amot na lang ning bell bell. Maginahinay na ganig ginagbay kaon, mga kabangski, pero dugay jud kay mawala ang bilbil, amot na lang jud. Unta mawala ni bilbil, mobalhin sa lubot. <laughs> Amot na lang, mga kabangski, nahimuot na lang jud ko. Kay naay mo ingon na nanambok ko, naa po ingon na mamayat namayat pud ko. Amot naglibog ko pero ako rin nakabalos ko kaugalingon jud. <laughs> Maka-discourage, mga kabangski, mo lang magsayaw ka. Makita gyud sa video, mga kabangski. Kita jud kaayo nga ang iya.
Lang jud ko, mga kabangski, nga ambot na lang. Mangambot na lang jud. So kay mukaon man gud tag maayo, no. Kaon lami kay kaon, mga kabangski. Pati kuti jud ay kay ini nga trabaho, mga kabangski, kuti jud kayo, tan-awan ninyo. Pati jud kuti ha. Kay kapoy na ko pero <laughs> wala ko'y mahimo. Maaro man gyapon, mga kabangski, motuman ko sa kung gusto, di gyapon sila ganahan mukaon anak kung makita gyapon nila to silang tiyan na sila pagka-arte, mga kabangski. <laughs> Sila pagka-arte kay usahay gianad man akong inarte gud usahay gud oy. Nilimpyado ba. <laughs> Okay, bye na oy.